So ayan po yung K D P. Dito lang po yun sa Inayawan guys. Yan, katabi lang po ng Crispy King. K D P Coffee Corn Dog. Ayan. So punta na kayo dito guys. Pakasarap po yung milk tea nila dito. Ayan guys, pasukin natin. Papakita ko sa loob guys. So ito guys oh. Ayan. So may maraming salamat po sa K D P. Pa-take out nyo po sa akin. Ayan guys, ang binigay sa akin. Ayan, may maraming salamat po. Kaya kung gusto nyo pumunta dito guys, dito lang po yan sa may Inayawan, katabi lang po yan ng Crispy King. Ayan, may page din sila guys, K D P Coffee Corn Dog sa Facebook page. Kaya supportahan natin guys. Like and follow nyo din sila guys. Marami po ditong bumibili guys. Kaya punta na kayo dito sa K D P. Guys, bale ito yung menu nila guys oh. Bale ito yung classic corn dog, forty lang sa guys. Saka ito Chinese corn dog fifty. Saka yung potato corn dog sixty. Yan, saka meron din silang available na garlic bread. Kaso sold out na guys kasi naubos na. Masarap kasi. Kaya ito ipapakita ko sa inyo yung menu guys oh. Ayan. So may shout out ko pala si Sharon Rose. Yan, siya po yung kwan dito, barista. Yan, saka si shout out ko din si Si Ray.
Si Ray.
Ayan. Ayan, so dalawa sila dito guys. So ito yung K D P Coffee Corn Dog. Ganda dito yung place nila guys. Ganda ng mga design na yan oh. Ayan, simple lang yan guys, pero maganda. Ayan, shout out sa may-ari nito. Shout out ko pala si Lady Lou Flora, yung may-ari nito ng K D P Coffee Corn Dog. Ayan, maraming maraming salamat po ma'am sa ibinigay mo sa akin na pa-take out na milk tea tsaka corn dog fries. Maraming maraming salamat po. Ayan. So, supportahan po natin yung page nila. Meron silang page guys, K D P Coffee Corn Dog. I-follow, like and follow niyo din guys. Meron din doon pagpipilian ng mga anong gusto nyo guys, mga menu. Ayan, kagaya nito guys oh. Ayan.
Lagi sold out po yung mga kuha nila dito guys kasi masasarap. Natikman ko din guys. Sobrang sarap. Kaya punta na kayo dito sa Inayawan, katabi ng Crispy King. So hanggang dito na lang guys yung vlog natin. Maraming maraming salamat po K D P Coffee Corn Dog. Yan. Bye bye. May customer din dito guys oh. Thank you.